Jimmy Butler magiging Lakers na at Lakers kaya daw mag-champion next season ayon sa isang NBA analyst? Yan ang pag-uusapan natin ngayon, mga tropa. Pero bago yan, mga tropa, baka pwede ka mag-subscribe sa aking channel para manalo kayo ng tropang basketball jersey. Maraming salamat, mga tropa, let's go! Nang nakaraang Game 1 nga, mga tropa, ay isa itong si Kristaps Porzingis sa naging dahilan kung bakit maagang natambakan at natalo ang team ng Dallas Mavericks. Dahil kita nga po sa laban na hindi kayang bantayan ng mga big man ng Dallas itong si Porzingis, kagaya na lamang ng mga ginagawa nitong mga high post plays. Since meron nga po itong tira sa mid-range at matinik din pagdating sa shooting sa three-point areas. At isa pa, magaling din ito sa depensa si Porzingis. Sa katunayan ay kayang-kaya niya nga po na depensahan ang lahat ng posisyon. Dahil nga po dyan, mga tropa, ay sigurado na ipapriority ito ng kanilang coach na si Jason Kidd at gagawa ito ng malaking adjustment para mapigilan nila itong big man ng Celtics. Pati mga NBA analyst ay nagbigay na din po ng payo para mapigilan ang pagiging dominante nito ni Porzingis sa laro laban sa Mavericks. Isang nga daw po sa mga paraan upang mapigilan nga po nila ito ay sa pamamagitan ng lockdown at pag-double team sa kanya sa tuwing hawak nga po nito ang bola, lalo na sa kanyang mga gagawing post-up plays. Alam din ng Mavericks na wala rin naman nga pong silang big man sa ngayon na kayang i-man-to-man defense itong si Porzingis. Kaya kailangan nga po nila itong gawin na i-lockdown at i-double team sa kanilang Game 2 kung gusto man nga po nila makasabay sa opensa at sa playing style ng Boston Celtics. In short, mga tropa, ay kailangan nga po nilang maging agresibo at maging pisikal maglaro kay Porzingis at sa iba pang mga players ng Boston Celtics. Samantala, NBA Finals na, mga tropa, para maging part ka din ng games ay subukan lamang ang 1xBet. Gamitin lamang ang promo code na tropang 1x para sa up to 12,000 bonus credit sa first deposit. Available, mga tropa, sa GCash at Paymaya. Nasa comment section ang link. Paalala lamang, mga tropa, make it fun and gamble responsibly. Dito naman tayo, mga tropa, sa balitang trade kay Jimmy Butler sa Los Angeles Lakers. Kahapon nga, mga tropa, ay ibinalita nga ng ESPN na itong si Jimmy Butler nga daw ay pumunta sa San Francisco para nga daw po ito sa kanyang endorsement deal. Pero marami naman nga po ang nagsasabi na sigurado daw na nakipag-usap na nga daw ito sa isa sa mga team na nauugnay sa kanya, kagaya na lamang po nitong Golden State Warriors at Los Angeles Lakers. Subalit nga kanina nga, mga tropa, ay mas lalong lumakas pa ang mga haka-haka na paglipat nito sa team ng Los Angeles Lakers, matapos nga ito na makitang nanonood sa game ng Los Angeles Sparks. At nagpost pa nga po ito si Jimmy Butler kasama ang rookie ng Los Angeles Sparks na si Cameron Brink. Sinabi pa na nga ni Butler na bagay daw ang kanyang number sa jersey ng purple and gold. Kaya dahil dito ay marami nga ang nagsasabi na posible nga daw na gusto lumipat ni Butler sa team ng Los Angeles Lakers, na hindi naman talaga tatanggihan po ito, mga tropa, ng Lakers kung sakali nabitawan na siya ni Pat Riley at ng team ng Miami Heat. Maraming ang NBA analyst ang nagsasabi na kaya daw manalo ng championship ang Lakers next season, lalo na kung makukuha nila itong si Jimmy Butler sa off-season dahil magkakaroon nga ang Lakers ng bagong Big 3 na siguradong magpapahirap sa mga team next season. Sabayan pa ng kanilang bagong coaching staff at bagong head coach na isa rin sa pinakamagaling na coach ngayon sa NCAA. Anong masasabi niyo dito, mga tropa? Dapat bang kunin ng Lakers si Jimmy Butler next season? Paki-comment naman sa ating comment section.